Kung nasa point of confusion ka ngayon, yung tipong naglalaban yung sinasabi ng puso mo at sinasabi naman ng isip mo, nasa tamang channel ka ngayon mga utol dahil today pag-uusapan natin yung sense of balance. At kung halimbawang nalilito ka nga, naguguluhan ka, nakukonfuse kung ano ang gagawin mo dahil nga po may nakikita ka ng mga mali, kaso sobra mo namang mahal ang taong ito. Magandang pag-usapan ito mga utol, pero bago yan, kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, huwag na huwag po natin kalimutang mag-subscribe. And syempre po, paki-like na rin po. At paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng tulong sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Sense of balance, ito po ay napakahalaga. Ito yung point kung saan nagmi-meet yung point of holding on or sense of letting go. And syempre po, nature na natin na lagi po tayo naghahanap ng satisfaction kung ano yung makakabuti sa atin. Tama naman po ito. Kaya ngayong araw na to ay pag-uusapan nga po natin ang ilang mga signs para matulungan ko kayo at para makapag-decide na rin po tayo kung ano po talagang hakbang ang gagawin natin. Malamang kung nasa ganitong situation ka, ay siguradong ang dami mong invest na time, effort, and syempre po feelings towards this person. At syempre, dahil nga po dun sa pagmamahal na yon, ay natatakot po tayong gumawa ng desisyon. Kahit na alam na natin na ito po ay nararapat. Makakatulong ang pag-uusapan natin mga utol, pero syempre, kailangan po natin ng pag-unawa at of course, courage para magawa ito. Hindi po dapat tayo magpadala dun sa pagiging weak natin, pagiging sensitive natin sa mga oras na to dahil tayo nga po ay nasasaktan. Kailangan po natin ng tapang. First sign na kailangan mo nang bumitaw ay binabanggit ko na po many times sa mga previous vlogs natin. Kung napakarami at napakadalas po yung pagluha natin, yung pagiging malungkot natin, kesa yung tayo po ay napapangiti at sumasaya. Ito ay very unhealthy at negatibo, kapatid. Relationship, alam naman po natin, give and take yan. Sa hirap, sa ginhawa, kailangan lagi po kayo nagsasama. Sa lungkot, sa saya, dapat lagi pong may ganon. Kailangan po magkakampi kayo. Pero kung tipong parang ikaw na lang ang sumasalo ng lahat, lahat ng mga lungkot, lahat ng mga luha, lahat ng mga sufferings at paghihirap, ay wala na akong nakikitang dahilan kung bakit pa tayo mag-i-stay sa ganitong relasyon. Dahil lahat tayo ay may karapatang sumaya. Tsaka isang solid na rason kung bakit kailangan mo nang bumitaw or umalis sa ganitong situation dahil hindi na rin po ito magiging maganda in the future. Kung halimbawang hindi ka na nga po napapasaya ng isang bagay or situation, magiging very unhealthy ito sa kalusugan po natin, sa ating emotion, mentally and emotionally, and syempre po physically po sa atin. And also, pag nasa ganitong situation ka, meaning to say masyadong less valuable ka na or mababa na ang tingin sa'yo. Which means na in the future, ito po ay magka-crash landing din. Ito po ay magse-self-destruct. Mababa din yung percentage na ito po ay mag-succeed pa.
Importante kasi rito mga utol, yung sarili natin. Kaya pag ito po ay nararamdaman natin, I think it's about time na kailangan na po nating bumitaw. Second signs na dapat po nating bantayan para makapag-decide tayo kung tayo ba ay mag-i-stay, ipaglalaban pa natin, or tayo po ay magpapaubaya at lalayo na lang. Kung halimbawang nakakatanggap ka ng mga disrespect na salita at disrespect po na pagtrato sa'yo, resulting into abuse. Pagka ito po ay may physical abuse, emotional abuse mga utol, mental, ito po ay dapat na po nating layuan. Kasi po hindi po papasok yung mga opportunity, positive, at hindi po magiging maganda ang situation natin if we choose to stay. Of course, alam naman po natin na ang isang relasyon ay nilalaban at inaayos din. Pero kung halimbawang ginawa na nga po natin ito at talagang nagsakripisyo na tayo pero nakakatanggap pa rin po tayo ng pag-disrespect at abuse, dapat na po tayong bumitaw dito, kapatid. Ikatlong sign po, napaka-importante nito ah, yung tipong parang hindi mo na nakikita yung sarili mo. Nagbabago ka para sa taong ito, nag-a-adjust ka negatively, at ang masama nito, siya pa mismo ang nagbabago sa'yo. Di oras, di numero, at talaga naman pong kontroladong kontrolado ka. Napapansin mo, super manipulated ka na niya. Di mo na nga po nakikita yung sarili mo. Ito po ay very unhealthy at napaka-negative. Dahil magkakaroon po ito ng masamang epekto sa'yo, sa kasalukuyan at lalong-lalo na nga po sa future. Ito rin yung tipong parang nagpe-pretend ka na lang, nagpapanggap ka na lang para ma-please ang taong ito. Pinanggagalingan din ito mga utol ay fear. At ito po ay isang solid sign na pagka nangyayari yan, nasa maling tao, nasa maling relasyon, maling pagkakataon at maling sitwasyon ka. At kailangan na rin po natin itong bitawan. Lastly, lack of trust. Yung tipong parang nahihirapan ka na rin pagkatiwalaan siya at lalong-lalo na nga po in return sa'yo ay halos wala na rin pong trust ang partner mo. Bantay sarado ka, lahat ng kibot, galaw mo ay talaga naman pong pinagdududahan niya. Mararamdaman mo na wala siyang katiwa-tiwala. Mga bagay na to ay hindi po healthy mga utol dahil alam naman po natin, pag kayo po ay nakikipagrelasyon, kailangan dyan respeto, communication, understanding, trust. Pag ito po mga utol ay hindi nagpo-propel or sabihin na nga po natin hindi na lumalabas at hindi nyo nararamdaman sa isa't isa, I don't think na meron pang dahilan para matuloy ang isang relasyon. It's either ito po ay pinuputol, nagpapaubaya ka, or nire-reset natin for example. Pero in my opinion, kung ito po ay nararanasan natin at talaga naman pong kalagim-lagim at sobra-sobra na nga po natin itong na-experience, hindi na po ito tama. And syempre pagka ganito ay kailangan na po nating bumitaw. Dahil syempre kailangan po natin tulungan ang ating sarili. Kailangan po nating maunawaan ito mga utol ng maaga or dapat malaman nga po natin in order for us to be better at pumasok nga po yung mga opportunity sa atin in the future.
Kesa naman po naka-stuck ka sa isang bagay o relasyon na ganito na wala naman pong pupuntahan at emotionally, physically tayo po ay pinahihirapan ng pinahihirapan ng pinahihirapan. Bantayan po natin ang dalawang bagay na to. Pag tayo po ay nakakaramdam ng abuso at threat, hindi na po healthy ang isang relationship at wala na pong dahilan para mag-stay po tayo. Emotional abuse, ito po ay napaka-importante kung saan mararamdaman mo na talagang parang wala ka ng value. Yung minamanipulate ka na, inaabuso ka na emotionally, at halos parang wala ka ng boses at wala ka ng karapatan sa isang relationship. Kung relationship pa maitatawag ito ay hindi ko na po alam mga utol. Pero alam naman po natin, pagka-relasyon, kailangan yan mutual. Kailangan yan meron kayong similarity. Parehas kayo ng gusto, parehas kayo ng page, at nagkakasundo kayo. Normal lang naman po mga utol yung kayo po ay nag-aaway, of course. Dadaan talaga tayo dyan eh. Lalo na nga po yung mga binabanggit ko sa mga coaching session ko, yung mid-relationship crisis. Ito po ay napaka-importante dahil lahat dinadaanan yan, even ang mga lolo't lola natin, mga magulang natin. Lahat po tayo ay nakakaranas nito. At dito po talaga na shake-shake. At dito po talaga nagkakaroon ng mga ganitong problema. Sometimes nami-misinterpret natin yan. Huwag din tayong masyadong sensitive mga kapatid. Dahil baka naman nakaramdam lang tayo ng konting ganito, ay akala natin kailangan na nating bumitaw mga utol. Pag-aralan din po natin. Kaya nga po ginawa ko tong vlog na to, nang sa ganon talagang ma-assess natin at malaman po talaga natin ang tamang gagawin. Sa ikabubuti rin po ng both parties, tayo po ng relationship at syempre po ng partner natin. Huwag tayong matakot dahil eventually maiintindihan din po naman niya yung pagkakamali niya at kung ano ang mga nagawa niya sa atin. Ang importante dito, ilagay mo yung sarili mo sa tama. Ilagay mo yung sarili mo kung saan makakabuti sa iyo emotionally and of course, physically. Sa relationship kasi, dapat walang takot, walang parang nagtatago ka. Ang sarap yung parang maluwag ka at within, talagang meron kang joy, positivity, at energy. And of course, yung feeling na dapat it's a dream come true. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V po.